Hi mga guys. Kape-kape tayo sa malamig na panahon. Ayan, naghanda na ako ng native coffee. Kasi parang gusto kong uminom ng native coffee ngayong araw na to. Nakakamiss din naman ang native coffee din ng Pilipinas. Kasi yung pamilya ko mahilig din sa native coffee. Tuwing umaga, tanghali, gabi, nagtitimpla kami ng native coffee. Ayan. Hindi kumpleto ang aking native coffee kung walang coffee mate. Mas gusto ko yung may coffee mate. At ayan, nagpainit din ako ng fried chicken in jalapeno. Pangpares sa kape. Ayan. Perfect combination. Tapos, haluan ng hot sauce. Mahilig po kasi ako sa uh, maanghang. At yan po. Please subscribe to my channel.